Ay tumawag po si Senator Erwin Tulfo at siya ay magdadala ng tulong sa syudad. Linis na inuming tubig oh, para sa ating mga tagalungsod. At uh, ibibigay ko muna yung floor uh, kay uh, Senator uh, Erwin.
Ay, wala, wala naman pang mayor, siyempre. Eh, ah, kailangan natin tulungan after mag-declare ng uh, state of calamity ang ilang lungsod. Naisip natin ang Manila lagi prone sa mga baha. Nag-usap nga kami ni Mayor, sabi ko, kung kanino ibibigay, sabi, sabi niya, unahin na siguro yung mga jeepney driver dahil yun ang kadalasan. Pagkatulad nito, wala mga biyahe, wala makain, walang kita. Sabi ko, discretion mo na, Mayor. But anyway, I told the mayor, eh, tawag ka lang, Mayor, kung kailangan mo pa kasi I know it's, it will not be, it will not be bottle so to the to seven liters po ang darating dito mamaya. Uh, on the way na po, medyo na traffic lang na uh, kinakarga pa ho sa mga warehouses. Bali seven thousand na sixty-seven liters po para sa mga uh, tao. Thank you.
Pang evacuees.
Salamat po. Salamat po.
Boss, umuulan, baka dumami ka.